Paano po tanggalin yung mga napanood na mga video sa Facebook po? So tanong yan ni Lods Juan dito sa isang tutorial natin. So ganito lang po, Lodis, ang gawin mo para po i-delete yung mga pinanood mong video sa iyong Facebook. Open mo lang po ang iyong Facebook account. And then pagdating po dito, pumunta ka po dito sa tatlong slash na makikita nyo dito or sa profile nyo. Ngayon, pagdating nyo po dito, may dalawa naman pong paraan para mapunta doon. So ito yung pinaka mas madali po. Pumunta kayo dito sa profile name nyo. Yan. And then, pagdating nyo po dito, pumunta kayo dito sa tatlong dot na yan na makikita nyo. And then dito po, sa profile setting nyo, hanapin nyo po itong activity log. And then, mapupunta po tayo dito sa activity log. So, dito po sa activity log, makikita nyo po dito yung mga naka-highlights niya sa taas. Ang gawin nyo po, scroll nyo po pagilid. Ayan. Scroll nyo. Hanggang sa makita nyo po yung, ayan, videos watch. Okay, so yan po yung mga pinapanood natin or mga napanood po nating video sa Facebook. So, para po madelete siya, i-open mo lang po yan or i-click. And then, dito po, makikita nyo po dito sa activity history yung mga napanood mo po. Ayan po. Yan po yung mga napanood nyo video dito. So, para po i-delete siya, may dalawa po kayong option. Pwede nyo pong isa-isahin or pwede nyo pong i-delete lahat ng isahan. So, kung isa-isa lang po, halimbawa po ito, gusto mo po siyang i-delete, i-click mo yung tatlong dot, isa lang po yan. And then, i-click mo yung delete na yan. Then, ayan po, mawala na. So, ngayon po, kung gusto mo pong i-delete ng lahatan, i-click mo po itong clear video watch history. Ayan, i-click mo po yan. And then, lalabas po ito, i-click mo lang po itong clear button. And then, magantay po kayo ng kaunti. Minsan, sa sobrang dami po, ayan po, sabi dyan, sobrang dami, inabot ng ilang minutes to. So, i-refresh nyo lang po, after 1 minute, i-refresh nyo lang. And then, ayan po, mawawala na po yung mga pinanood nyong video sa Facebook.